Yan, topic natin ngayon for tonight is pwede ba daw magbakasyon sa Pilipinas kapag na-recontract na kayo dito sa Czech Republic? What's up, guys? So, as of now is 12:51 a.m. ngayon. And yan. <laughs> So, galing kasi akong panggabi kaya medyo late ako nakapag-vlog. And back to topic na tayo. So, ang topic natin for today is about sa pwede ba tayong umuwi ng Pilipinas upon recontract. So, hindi lang kasi to, guys, para sa mga recontract lang. So, itong topic na to is once na meron kayong pera, so pwede kayong makauwi every December. Basta papayagan kayo ng employer nyo. Every December, guys, pwede kayo makauwi basta payagan kayo ng inyong employer. Why? Kasi po meron ditong tinatawag na 25 days leave with pay. So merong mga company lang na wala siyang ganon kasi something na wala sa benefits nila. Pero napaka 1% lang ang halos ganong company. So konti lang. Mostly talaga is meron siyang 25 days na vacation leave na depende sa'yo kung paano mo siya gagamitin. So, sa 25 days leave na yon, meron doon dalawang KS na ang ibig sabihin is pwede kang umabsent sa company mo nang wala kang sick leave. Sasabihin mo lang, kunwari, masama yung pakiramdam mo, wala kang sick leave, wala kang medical certificate na kailangan ipakita, may bayad po siya 100%. Second naman is meron kang, I think, 6 days na parang ipinapasok siya every 2 months ng iyong sahod na kapag hindi mo siya pinabayaran is pwede mo siyang ipasok sa iyong vacation leave, or kung pababayaran mo naman siya is may bayad po siya as OT pay. So, ang 17 days naman, ito yung pwede mo siyang gamitin kung magbabakasyon ka, gusto magbakasyon, something like that. Pero, all in all, kapag hindi mo ginamit yung 2 days na sick leave mo at yung 6 days na parang leave OT mo, parang ganon. And yung 17 days, pag tinotal mo siya is 25 days. So, pwede ka po makauwi ng Pilipinas. Basta pinayagan ka ng iyong employer. So, yung pag-uwi mo po ng Pilipinas is with pay po yun. Basta hindi siya mag-exceed sa maximum capacity ng iyong leave na available pa sa iyong employer. Hindi lang po siya upon recontract kasi nabanggit ko to, meron kasi isang nag-comment sa atin. So nabanggit ko to sa aking isang video na nagpirma ako ng recontract. So may nagtanong doon kung pwede daw ba akong makauwi upon after na ma-recontract ako. So ang sagot ko po dyan is hindi lang after recontract. So ang sagot ko dyan is basta may pamasahe kayo, pinayagan kayo ng employer, may available kayong leave, and may bayad pa rin po kahit makauwi kayo ng Pilipinas. So yun nga lang kasi ang mahirap kasi dito pag uwi ka ng Pilipinas, guys, is yung pamasahe. So medyo mahal po kasi yung pamasahe pag uwi ka ng Pilipinas. Sobra kasi magkano yung tiningnan ko ngayon is nasa 18 kurun pataas, 18,000 kurun. So kung sa Pilipinas po siya is magra-round na po siya ng nasa siguro mga 45, 50, something like that. Ganon siya kamahal, guys. Guys, wag nyong ano ha, wag nyong aanuhin, wag nyong i-compare kasi dun sa iba kasing mga company dito is mahirap daw makauwi. Kasi hindi daw pinapayagan. It's not all naman po. So mostly talaga ng company dito, especially kapag December, eh meron po silang leave. So naka-stop production po talaga ang mga company. So limited lang yung mga company na diretso pa rin yung pasok. At yun pong mga limited na yun is yun talaga yung mga talagang as in malalakas, yung mga talagang mga siguro sa mga damit, ganon, something like that. Pero sa kagaya ko po na machine, sa machines kami and sa automotive kami, personally po talaga meron kami every August and December, especially kapag Japanese company ka, every August and December po is meron kayong leave na tinatawag. So kaya po may binibigay si company na leave na 25 days leave kasi meron talagang forced leave na nangyayari every August. So from August 1 to August 15, minsan July pa lang nag start na sila. Basta 15 days po yon. Yung 15 days na yon, kung ilang araw lang yung may pasok, yun lang naman yung kakaltasin sa iyong vacation leave. Ngayon, pagdating ng December, is same lang siya. Ibig sabihin, kung example, yung company mo is magsha-shutdown siya ng December 22 hanggang January 2. So, yung days na wala kang pasok, na dapat meron ka sa schedule, kasi syempre may schedule tayo. So, yun lang po yung kakaltasin sa iyong vacation leave. Now, kung sakali man, mostly kasi kagaya ko is ang nangyayari po niyan is ang nagagamit ko ng August is nasa 7 to 8 days lang kasi yun lang yung may part na may pasok ako. And then pagdating ng December is nakakagamit din ako ng around 7 days lang din. So total of 14 days. So kung 25 days po yung available ko na na leave, all in all ha. Kung 25 days ang available ko na leave, meron pa po ako natitira na 11 days. Ngayon, once na nagbakasyon ako sa Pilipinas at nag-exceed po ako doon sa 11 days na yon, pero pinayagan naman ako ng aking superior sa aking company. So, yung exceed ko po doon sa 11 days na leave ko na may bayad is yun po yung walang bayad. Example, kayo ay nagbakasyon sa Pilipinas within a month, so isang buwan. Sa loob na isang buwan, kunwari, ang iyong may schedule or may pasok mo doon, kunyari is 17 days. Eh, 11 days na lang yung available ko na leave na dapat may bayad. So, yung 6 days po, magiging no work, no pay na siya. I hope po na nakatulong and yan, sana naliwanagan kayo na hindi lang po kapag recontract pwedeng makauwi. Pero syempre, kapag naman, kung ang tanong nyo naman is halimbawa, paano kung ayaw ko pa rin umuwi after the contract, pwede po yun. Hindi kayo makauwi kung wala kayong pampamasahe, pwede yun. Pero ang advice ko once na uwi kayo is nasa 3 to 5 months before ng inyong flight, saka po kayo mag-avail ng ticket. So, yan. Yan lang po. And sa susunod, syempre, pag umuwi ako ng Pilipinas, so sasabihin ko sa inyo yung step by step. Pero as of now, dahil under planning pa lang naman siya, so hindi ko pa siya mababanggit sa inyo. So, abangan nyo sa mga susunod-susunod pang months kung magagawa ko siya ng video. Anyway, thank you. Bye!